Bakit parang tahimik ang bansa noong Martial Law? Hindi dahil payapa, kundi dahil maraming takot magsalita. May mga batas, oo, pero mas malakas pa noon ang takot kaysa mismong batas. Tahimik ang kalsada, pero puno ng kaba. Tahimik ang mga mamamayan, pero sigaw ng hustisya ang nasa puso ng marami. Noong September twenty-one, nineteen seventy-two, idineklara ni Ferdinand Marcos Senior ang Martial Law sa buong Pilipinas. Ang dahilan daw, protektahan ang bansa laban sa komunismo, kaguluhan at karahasan. Pero sa likod ng mga salitang iyon, may malaking kapalit, ang kalayaan ng mamamayan. Sa isang iglap, ang demokrasya ay napalitan ng takot at maraming bagay na dati ay normal lang gawin, biglang naging bawal. Ngayon, balikan natin, ano-ano nga ba ang mga pinagbabawal noong panahon ng Martial Law? At bakit ang mga simpleng bagay na gaya ng pagsasalita, pagtitipon-tipon, o pagsusulat ay pwede maging dahilan para ikaw ay makulong? Una, kalayaan sa pamamahayag. Bawal kang magsalita laban sa gobyerno. Bawal ang mga dyaryo, radyo, o T V na na bumabatikos sa administrasyon. Agad na pinapasara ang mga pangunahing media outlet tulad ng A B S C B N, Manila Times, at iba pa. Lahat ng balita ay dumadaan muna sa censorship. Ang mga journalist na matapang magsalita, biglang nawawala o inaaresto. Isipin mo, kung walang malayang media, kanino pa maririnig ng taong bayan ang katotohanan? Ikalawa, pagpupulong at pagrarally. Bawal magsama-sama sa kalsada, kahit patahimik na pagtitipon lang. Kung wala kang permit mula sa militar, agad kang huhulihin. Marami ang tinatawag na illegal assembly, kahit simpleng protesta lang. Dahil para sa gobyerno noon, ang kahit anong pagtutol ay itinuturing ng rebelyon.
Ikatlo, pagkakaroon ng armas. Bawal ang sibilyan na may baril o kahit anong sandata. Ang rason daw, seguridad ng bansa. Pero sa katotohanan, ito ay paraan para mawala ng kakayahang lumaban ang mga mamamayan. Kahit bolo o hunting rifle, kapag walang permit, maaari kang hulihin. Ang lahat ng armas ay kailangang nakarehistro at kontrolado ng militar.
Ikaapat, pagpuna sa gobyerno. Hindi mo kailangan magrally para maaresto. Minsan sapat na ang simpleng komento, biro o tula na laban sa rehimen. Kapag nadinig ng tamang tao ang maling salita mo, pwedeng may dumating sa bahay mo kinagabihan. Ang tawag nila noon, subversive acts. Pero sa totoo, simpleng kalayaan lang sa pagsasalita na sinakal ng kapangyarihan.
Ikalima, curfew. May oras ng paglabas at pag-uwi. Kapag lumampas ka ng alas diyes ng gabi, pwede kang hulihin kahit wala kang ginagawang masama. Ang mga lansangan ay halos walang tao. Parang disyerto sa dilim. Marami ang natututong umuwi ng maaga. Hindi dahil sa disiplina, kundi sa takot.
Ika-anim, pagbuo ng organisasyon laban sa pamahalaan. Bawal ang mga samahan na may kinalaman sa politika o aktibismo, mga unyon ng manggagawa, grupo ng mga estudyante, o kahit religious organization, bantay sarado. Kapag pinaghinalaan kang miyembro ng leftist group, maaaring hindi ka na makauwi. Kaya maraming grupo ang natututong magtago, magmeeting ng palihim, at magsulat sa dilim. Ikapito, pagpapakalat ng balitang kontra gobyerno. Kung may pamphlet, flyer, pahayagan na bumabatikos sa pamahalaan, bawal yun. Kapag nahuli kang may hawak ng mga ganitong materyales, maaari kang akusahan ng subversion. Kahit simpleng pamphlet ng mga estudyante, ituturing na propaganda ng kalaban. Ang katotohanan ay naging kasalanan at ang pagsasabi ng totoo ay naging mapanganib. Ikawalo, pagkakaroon ng subversive materials. Hindi lang balita, pati kanta, pelikula, o libro na may mensaheng laban sa Estado ay bawal. May mga awitin noon na hindi na pinapatugtog sa radyo dahil tinuturing na anti-government. Ang mga pelikulang nagpapakita ng kahirapan o katiwalian, pinapaputol o hindi pinapalabas. Lahat ng anyo ng sining ay kailangan dumaan sa censorship board. Ang malikhaing isip ng Pilipino ay kinadena sa takot.
Ikasyam, pagkilos ng mga estudyante. Maraming paaralan ang may military presence. Bawal ang campus protest, student organizations, o kahit simpleng diskusyon tungkol sa politika. Ang mga lider o estudyante, kadalasan ang unang nawawala. Ang kabataan na dapat sana'y may boses, pinatatahimik.
Ikasampu, paglabag sa military orders. Noon, ang batas ay parang simpleng utos lang ng sundalo. Kapag sinabi ng opisyal na tumigil ka, kailangan mong sumunod. Kahit maliit na pagtanggi o pagtutol ay pwedeng ituring na insubordination. Maraming inosente ang nadamay dahil lang sa maling oras at maling lugar. At dahil sa takot, mas piniling manahimik ng karamihan.
Ngunit ang tunay na delikado noong panahong iyon, hindi lang ang mga bawal, di ang epekto nito sa isipan ng tao.
The uh, proclamation of martial law is not a military takeover. I, as your duly elected president of the Republic, use this power which may be implemented by the military authorities, but still is
Dahil kapag matagal kang pinatahimik, nasasanay kang huwag nang magsalita. Kapag nasanay kang sumunod kahit mali, nagiging normal na ang kawalan ng karapatan.
a power embodied in the Constitution to protect the Republic of the Philippines and our democracy.
At yan ang pinakamalupit na epekto ng martial law. Hindi lang pisikal na takot, kundi ang pagkasugpo ng kalayaan sa loob ng isipan ng bawat Pilipino. Marami ang natutong mabuhay sa ilalim ng takot, pero may ilan ding tumindig. Mga mamamayang hindi tinakot ng dilim, kundi mas lalong nagliwanag sa gitna nito. Mga taong ginamit ang kanilang tinig, pluma, at tapang para ipaalala, ang kalayaan ay hindi ibinibigay. Ito'y pinaglalaban.
True. They cannot succeed without the support of We cannot succeed without the support of our people.
Kaya habang pinag-uusapan natin ang mga pinagbabawal noon, tanungin din natin ang ating sarili natin ngayon.
I am happy to see that the reaction throughout the country is favorable. I have received hundreds and hundreds of telegrams from all corners of the Philippines congratulating you and incidentally me for the proclamation of martial law, for the sudden cessation of anarchy and of criminality throughout the land, and of uh, the uh, re-establishment of an atmosphere of brotherhood amongst Filipinos.
May mga bagay pa rin bang bawal kahit malaya na tayo? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated. Dahil ang kasaysayan, hindi lang dapat binabasa, dapat pinapakinggan, inaalala, at pinagtitibay.
Now everybody seems concerned about his neighbor. Now everybody seems to be involved in the destiny not only of himself, but of the entire country and of the entire nation.
Ang martial law ay bahagi ng ating nakaraan, pero ang katotohanan hatid nito, dapat nating bantayan ngayon.
And this is what we have Hoping and praying.
Dahil kapag ang isang bansa ay nakalimot, mas madali itong maulit.
I repeat, it is necessary to reform in order to attain the uh, victory that we uh, seek.
At kapag ang tao ay natutong tumahimik sa harap ng mali, doon talaga nagtatapos ang kalayaan.
It is necessary that uh, we um, uh, attain all the objectives that we have set.
Maraming salamat po sa panonood.
These objectives are, we must give to the poorest man whatever is his due.
Hanggang sa muli.
The rich man must now understand that this is a new kind of society. We will protect his rights. For whether he is rich or poor, he has rights. And uh, those rights are as sacrosanct as the right of uh, the military to uh, dignity and uh, to uh, a um, uh, reputation and a standard of proficiency to which he is entitled. Thus, it is uh, important that um, we must uh, tell everybody, and uh, I ask you to do this, to go out uh, to uh, your assignments, to your respective areas, to your units, to your uh, area of operations, and tell everyone that every citizen in this country has rights, and those rights will be protected, whether he is a businessman or a mere janitor, whether he is a tenant or a landowner. Those rights will be protected, but we will treat each other as brothers. The landlord must now learn to live with the tenant, and the tenant must be given his due. I am proclaiming today land reform throughout the entire Philippines. We must allow the tenant to uh, now acquire ownership ultimately of his uh, land, but he must engage in cooperative effort. We cannot uh, just keep on subdividing land. We must cooperate. We must now establish cooperatives of production, cooperatives in irrigation, cooperatives in rural electricity, cooperatives in consumption, cooperatives in everything that we do, because we are a small nation and most of our people are small people. At the same time, we will protect business, we will protect investment, but not to the extent that business and investment will dominate the entire scene, dominate the Philippines, and that they shall dictate and rule the country. No. The business uh, section need no fear whatsoever. As I have said, the soldier is not only courageous, he is not only humble, he is fair. Because that is his standard of not only living, but his standard for performance. That is his very life, that is his very meaning of his being a soldier. Fairness and justice. And uh, so you tell each and everybody that uh, they can expect fairness, justice. We will uh, reform our society so we will weed out the corrupt in our government. We must do so because a corrupt government is uh, an insult to the entire country. And it encourages rebellion, it encourages revolution. There can be no success, no victory, no achievement if we do not alter and change our political institutions so as to be able to remove It is sterile and obstruct the attainment of the ideal that we have. The um, armed forces of the uh, Philippines have set, have set up a standard of their own. I know that you are engaged in cleaning up your own ranks. You are policing your own ranks. The Secretary of National Defense, the Chief of Staff have recommended, the major service commanders have recommended that we now establish a military commission to investigate, try and punish all personnel of the armed forces of the Philippines who may not perform in accordance with the exact standards, uh, exacting standards of proficiency of the professional soldier. Because of this, uh, never happened uh, in the uh, past. I repeat, I have complete faith and